Inihahandog ng Philippine Air Force at ng himpilang ito ang programang gagabay tungo sa kapayapaan ng bawat mamamayan at pag-unlad ng buong pamayanan. Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran.
Maayong adlaw sa atong tanan, mga higala. Kami po ang inyong Philippine Air Force, your Air Warriors and Skylifters in the Visayas. At muli pong sumasahimpapawid ang aming palatuntunan, Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Cebu. Kasama ang tatlo naming kapartner na mga radio stations dito sa Cebu. Daghang kaayong salamat kay Ma'am Annabel Lagrosas of DYMR 576 kHz Radyo Pilipinas, kay Sir Junex Napalyakan of DYLA 909 kHz, kay Ma'am Eileen Navarro of DYAR 765 Sunshine Radio, at kay Ma'am Fayette Rinyen at Ma'am Hazel Gloria of PIA 7 sa pagtulong sa ating programa ngayong araw. Ako po ang inyong host, Second Lieutenant Lovelyn A. Ramirez, Philippine Air Force, at kasama ang aking mga co-host na sila Staff Sergeant Kathleen B. Canco at A2 si John Carlma, Philippine Air Force. Partner?
Isang mapagpalang araw para sa ating lahat, lalong-lalo na sa ating libo-libong tagapakinig at tagapagsubaybay sa programang ito. Ang Usapang Pangkapayapaan, Usapang Pangkaunlaran Cebu. Tayo din po ay napapanood sa ating social media platform, sa Facebook page ng CMOAMC, Thousand BGB NIAB, Thousand Philippine Air Force at ng Up Up Cebu. Ang programa pong ito ay para sa ating pagnanais na maihatid ang mga impormasyon na merong kinalaman sa ating pagsulong sa kapayapaan at kaunlaran sa ating pong bayang Pilipinas.
Mga kasama, ay kinagagalak po natin na makasama ang ating resource speaker ngayong araw na si Fire Chief Inspector Elias Tomines, Chief Public Information Unit, BFP Region 7. Sir, maaari pong bumati po muna tayo sa ating mga tagapakinig at tagapagsubaybay, sir. Thank you, sir.
Okay. Sa lahat po ng present on today's Zoom activity, sir and ma'am, in behalf po ng aming Regional Director, Fire Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr., at sa lahat po ng nakikinig online, kung tama man, I am Fire Chief Inspector Elias Tomines, the Acting Chief Public Information Unit, BFP Region 7. Isang ligtas na araw po sa ating lahat.
Magandang hapon, sir. Kumusta naman po kayo, sir?
We're good.
Kumusta naman po, sir, ang mga personnel ng Bureau of Fire Protection Region 7 Officer?
As of now, ang mga personnel natin ay masaya. Actually, kasi this past few months is overwhelming yung nagdadatingan ng ating mga trainings, seminars, and promotions. So, ang mga personnel natin ay high morale.
Thank you, sir, for our next question, sir. Ano po ang mga mission and function ng Bureau of Fire Protection Region 7, sir?
Mission and function. As to the mission, the Bureau of Fire Protection commit to prevent and suppress destructive fires, investigate its causes, enforce fire code and other related laws, respond to man-made and natural disasters and other emergencies.
For our functions po, sir, pwede pong ma-discuss din po, sir.
Ah, okay. So, i-ano na lang natin siya na objectives ni Bureau of Fire Protection. As our objectives, we commit to saving lives and properties through effective fire prevention, rescue operations, and emergency medical services. It also includes strengthening po ng ating fire safety education, enhancing community resilience, and ensuring that professional growth ng ating mga personnel.
Well noted po on that, sir. Thank you, sir. Partner?
Thank you po, sir. Maaari niyo po bang i-discuss kung ano-ano ang mga latest or ongoing programs ng activities ng inyong unit, sir?
Ako, ari medyo madami, okay lang. May nag-list kasi ako, <laughs> okay lang.
Okay lang, sir.
Okay.
Pwede, sir.
So,
Para at least, sir, malaman po ng mga tagapakinig po natin kung ano-ano naman po yung mga programs ninyo.
Sige, sige. Siguro, recently, mag-start tayo sa recently, sa NCR kasi is inactivate na and operating na yung ating emergency 911. So, since nag pilot testing na sila sa NCR, most likely ika-cascade niya sa mga regional offices. And as of now, last week nagkaroon na tayo ng bidding regarding sa facility and equipment na gagamitin natin dyan sa emergency 911. And luckily, kung hindi ako nagkakamali, ma'am, ay ang headquarters ng 911 ay ilalagay dyan sa Lapu-Lapu. Then, other than that, yung atin pong, bukod po doon, wino-workout po ng ating regional director ngayon yung pag-upgrade po ng Cebu City and Mandaue City into district fire stations. Para po ma-enhance yung ating capabilities to respond in increasing urban fire safety concerns po. Other than that, meron din tayong, hindi ko naman pwedeng sabihin pending eh, ongoing. Meron tayong ongoing po na acquisition po ng mga aerial ladder, fire apparatus, para naman po ma-address yung if in case magkaroon po ng mga fire occurrence dito po sa mga high-rise building natin sa city. I-ano ko pa. And next is part po ng BFP modernization. Nasa tranche na po tayo ng ano, meron po tayong distribution ng mga bagong personal protective equipments, firefighting tools, and operational resources to all units across the region. And katulad po ng binanggit ko kanina, kung bakit high morale po yung ating mga personnel, meron po kasi tayo ditong, syempre with spearheaded din ng ating regional director, yung specialized training courses. So pwede na siyang i-conduct dito sa region natin. Meron tayong junior and senior fire leadership course. Meron din tayong fire safety enforcement course. Meron tayong arson investigation course. Meron pa yata regarding naman sa ano, ma'am sir, yung bukod po sa mga lot donations natin sa munisipyo, mga municipal and sa mga munisipyo and city po natin, ang highlight po natin this time is meron po tayong lot donation for proposed construction po ng Region 7 Satellite Training Center. Katulad po sa inyo, may training center. So ang mangyayari, magkakaroon na tayo ng satellite training center dito sa Region 7. And yan po ay proposed sa Ubay, Bohol. Yun po.
Sir, sa dami po ng mga ongoing and mga latest programs nyo, no, sir? Medyo na curious lang po ako, sir, regarding sa 911. Ano po yung mga emergencies, sir, na included sa mga pwedeng i-report, sir, sa 911? Because bago din po to dito sa Pilipinas, no, sir?
Oo, sige.
Sige, sir. More Details lang po regarding that, sir.
Sige. So yung 911 po natin ay nilaunch nung September 11. So dialing 911 works po ay para po sa emergencies like police, fire and medical services. So ang kagandahan po dito sa 911, pag dinial mo po ito, ay may load ka man o wala, is magpo-push through yung tawag. And also, nationwide yung coverage, and sinabi din daw po doon na multilingual support. So ikaw man ay Ilocano, Tausug, Tagalog, Cebuano. So may specific na tao na mag-handle ng iyong call. And of course, syempre, sa lahat ng ito, tatanggalin na po natin yung mga local hotlines natin para better po yung coordination and mas mabilis po yung response time po natin.
Thank you po, sir, with that detail, sir. And with that po, sir, we'll have a short break po muna para sa gamay na mga pahinumdom, sir. Thank you, sir.
In a world shadowed by disaster, some chose to run toward the danger, not for glory, not for gain, but for humanity. When Myanmar was struck by a devastating earthquake, the nation trembled. A call for help resounded, and hearts in the Philippines responded. 89 brave men and women answered that call, including our very own Philippine Air Force soldiers, firefighters, doctors, rescuers, united by duty, driven by compassion. They left behind comfort, carrying one mission: to bring hope where hope seemed lost. In the rubble, they found more than lives. They discovered stories, strength, and solidarity.
At the forefront, the Philippine Air Force embodied courage, compassion, and commitment as they delivered aid beyond borders. As they returned exhausted, yes, but still filled with the same spirit they left with. The Filipino people welcomed them with pride. They went as servants. They came back as heroes, not just bearers of help, but of hope. That's PAF in a minute. See you on our next flight.
Okay, balik na po tayo, ma'ams and sirs, sa ating topic para sa iba pang mga importanteng announcement regarding Bureau of Fire Protection Regional Office 7. Partner?
Sir, maaari po ba ninyong i-share sa mga tagapakinig natin kung ano-ano yung mga initiative o pagsisikap ang nilahukan ng inyong unit na para maglalayong mapabuti ang lokal na komunidad o mag-ambag sa pambansang kaunlaran, sir?
Sorry, so as to initiatives, as of now, one of the major initiatives of the Bureau of Fire Protection Region 7 is the Caravan Services, which kasama po natin dito ang provincial government and local government units in bringing much needed assistance and outreach activities to communities across the region. So from northernmost towns po up to the south and even sa far-flung areas such as Camotes and Bantayan Island. Ito pong programa na ito ay hindi lang po pagbibigay po ng fire safety education and awareness, but also kasama po ang Bureau of Fire Protection, nagbibigay po tayo ng free medical and dental consultations, and also sinasamahan na rin po natin ng mga feeding programs, tree plantings and alike. And bukod po rito, ang isa pa pong notable na initiative ni BFP R7 is yung pag-launch po ng Torni Berong Program. Ito pong Torni Berong Program is spearheaded ng ating pong mga BFP legal officers. Ito pong initiative na ito ay unang inilaunch sa Barangay Kamagayan, Cebu City. And itong later part po ay sa Sibulan, Negros Oriental, nung sa atin pa po ang province of Negros. This is a community-driven program that provides accessible legal assistance to the public. Ito po ay collaboration between public safety officers and legal professionals po locally and commitment po ng R7 to uphold justice and empowering communities.
In that, sir, may follow-up questions lang po ako.
Ah, yes.
Anong mga hamon ang hinaharap ng inyong command, sir, sa pagsisikap na mag-ambag sa kapayapaan o pag-unlad ng komunidad at paano po ninyo ito nalalampasan?
Ulit po, ma'am.
Sir, ano po yung mga hamon na hinaharap ng command ninyo sa pagsisikap na mag-ambag sa kapayapaan o pag-unlad ng kaunlaran komunidad at paano ito niya lalampasan?
Siguro pagdating sa ganyan, ang
Yung mga encounter niyo ng mga problems sa community ninyo, sir.
ang meron Sa BFP mismo.
Yes, sir.
So ang one of the challenges na finace ni Bureau of Fire Protection ngayon, specifically the regional office, is yung, though mainit na issue sa ngayon, is yung ensuring po ng transparency and fairness po sa ating recruitment ng Fire Officer 1. Yun ba yun?
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Okay.
Isa na rin po yun, sir.
Oo, so as to that, to overcome that, again, spearheaded by our regional director, we launched Oplan Santindig. Itong Oplan Santindig ay Oplan Isang Tinig, Isang Tindig, emphasizing na walang korupsyon at walang bayad ang pagpasok sa Bureau of Fire Protection. So to further uphold fairness and integrity, with the discretion po of our regional director and of course with the help of our recruitment and placement, recruitment and selection board, nag-come up po kami na ang selection, ang final deliberation mo natin for the applicants, F1 applicants, is through draw lot mechanism. Yan, kung nabalitaan nyo po or kung napanood nyo po, so ang in-emphasize po ng ating regional director, this initiative reflects the strong stand of the BFPR7 for honest, accountable, and transparent recruitment process.
Sir, kung hindi po ako, sir, nagkakamali, eh, ito po yung first time na nangyari sa inyo na regarding sa recruitment ninyo. Kasi napanood ko po yun, sir. Tama po ba?
Yan, yan. Kasi Oo,
Ngayon lang po nangyari yun, ano?
Ang nakadeclare as to the record, that was the first. First na alam naman natin na ang discretion sa pagpili is the appointing authority, the regional director. Yun yung naging way ng ating RD for the final phase po ng selection process ng ating mga bagong FO1.
Isa lang question, sir. Ano naman, sir, ang papel na dapat ninyong gampanan sa unit ninyo sa pagtaguyod ng kamalayan at protektahan sa maritime rights ng Philippine sa West Philippine Sea?
Maritime rights. Okay, medyo maanong usapan niya na. Pagdating naman po diyan ay ang Bureau of Fire Protection Regional Office naman po specifically is actively supporting po national efforts in promoting public awareness through community and education campaigns, highlighting po the importance of protecting specifically the West Philippine Sea. And siguro po yung ano, yung interagency coordination natin with regards po sa emergency preparedness and disaster response, lalo na po sa ating mga coastal areas. And also yung participation po natin sa mga civic program to strengthen naman yung ating national unity.
Maraming salamat, sir. Partner.
Sir, thank you very much po, sir, no, with regards to your answers to the questions earlier, sir, for always supporting with regards to the mission in our West Philippine Sea, sir. And sobrang thank you po, sir, na meron kayong initiatives regarding sa transparency within your unit. It really transpires the leadership of your superior, sir, and of course, ng RD po ng Region 7, sir. And with that po, sir, we'll have a short break po muna para sa konting mga paalala, sir.
Okay, thank you.
Sa dakong kanluran ng ating baybayin, matatagpuan ang West Philippine Sea. Isang yaman ng kalikasan na nagbibigay buhay sa ating bansa. Sagisag ng maunlad na kabuhayan, matatag na ekonomiya, mayamang kalikasan, potensyal sa turismo, at mayamang kultura. Upang maprotektahan ang lahat ng ito, nariyan ang Air Sentinels of the Western Frontier. Nagbabantay sa kalangitan. Sinisigurong ligtas ang teritoryong nasasakupan.
This is Government Philippine Aircraft Charlie 295. We are conducting routine maritime patrol over Philippine and we are
Nagsasanay ng mga bagong bayani at tagapagtanggol ng bayan.
Nakikiisa sa pagtaguyod ng mga pamayanan. Lahat ng ito para sa iyo. Sama-sama at tulong-tulong tayo.
Para sa aking kabuhayan.
Para sa kalikasan.
Para sa aking mga kababayan.
Para sa Palawan.
Para sa aking kinabukasan.
Kaisa ka ba? Tara na!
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 Okay, balik na tayo sa ating topics para sa iba pang importanteng announcement mula kay Fire Chief Inspector Elias Tomines, Chief Public Information Unit, BFP Region 7. Sir, maaari po ba kayong magbigay ng ilang paalala or safety tips po para sa ating mga manonood kaugnay sa kaligtasan laban sa sunog sa bahay at sa ating mga workplace po, sir?
Okay. Fire safety tips. Actually, we have different eh. Iba yung fire safety tips natin regarding sa ating mga tahanan. Iba rin naman yung fire safety tips natin regarding po sa ating mga place of work. So sa ating mga bahay, as usual, lagi namin ina-advise to always check your electrical connections and appliances, and please do unplug them when not in use or walang tao sa bahay. And also, i-avoid po natin yung overloading ng outlets and yung octopus connection po natin gamit po yung mga extension cords. And as part naman po ng housekeeping, dapat po yung mga flammable materials po natin shall be kept properly and away from open flames like candles and stove, ganyan. And if possible, kung kaya po natin mag-prepare ng ating first aid po pagdating sa sunog, yung ating pong fire extinguisher. And of course, know how to use it properly. And kung medyo malaki naman po yung bahay, if in case yan ay second, third floor, meron po kayong multiple exits, you should develop at least a fire escape plan na alam po ng buong pamilya in case of earthquake or fire or kung ano man po emergencies. Sa workplace naman po ay bukod po sa palagian po nating pagbibigay ng seminars and trainings po sa mga government facilities and business establishment, paulit-ulit po nating sinasabi na i-ensure po natin, una sa lahat, yung mga fire exit po ng ating mga business establishment na hindi po ito obstructed at ito po ay accessible sa lahat po ng oras. Pangalawa, yung pag-conduct po natin ng regular fire drills and orientations po sa lahat po ng employees.
And again, yung pag-check po natin ng pag-maintain po natin ng ating portable fire extinguishers, tamang paggamit po nito, and yung pag-maintain din po natin or nila ng mga fire detection alarm system and automatic fire suppression system regularly at the very least. And kasama po sa ating seminars and fire safety trainings sa kanila, hangga't maaari po ay meron tayong ma-pinpoint or ma-point out na tao na magiging assigned, trained fire safety marshals na siya pong mag-oversee ng basic firefighting and evacuation in case po ng sakuna.
Sir, regarding po dito sa ating fire safety marshals, nagkakaroon po ba tayo ng possible na training, sir, na pwedeng salihan, sir, para po sa ating mga workplace, sir?
Oh, yes. Actually, ang fire safety seminars, trainings and lectures, nakaschedule kasi yan eh. May specific po na buwan kung kailan sila, and sa mga business establishment po natin, kasama po sa pag-apply nila ng business permit is yung pag-conduct po ng mga drills sa kanila pong establishments. And also with the government facilities.
Actually, sir, no, sa mga safety tips po and yung mga paalala nyo kanina, sir, it is very much important na tinitake note natin to hindi lang during Fire Prevention Month, but all throughout the years. So we highly encourage din po, sir, na yung mga fellow po natin na nasa uniform services also maging aware and trained with regards to this po, sir. Yun lang po, sir. Thank you po. Sirs and ma'am, bago po magtapos ang ating programa, atin pong pakinggan at hingan ng parting statement or messages ang ating guest speaker ngayong hapon. Sir, Fire Chief Inspector Elias Tomines, Chief Public Information Unit, BFP Region 7. Sir, baka meron pa po kayong additional message or announcements po, sir.
And with that po, basahin ko lang po yung ginawa pong ano ng Office of the Regional Director. In closing, the commitment of BFP Region 7 to public safety, community empowerment, and organizational excellence is a reflection of the dedicated stewardship of Fire Chief Superintendent Fred L. Trajeras Jr. With this leadership, the Bureau continues to rise above challenges, not only in protecting lives and properties, but also through continuous training, transparency in our processes, and active participation in community development programs.
We aim to serve the public with integrity and dedication. We encourage everyone to be partners in fire prevention and safety because a safer community is only possible when every individual takes part. Together, let us uphold our shared responsibility for a stronger and safer Central Visayas. Muli, magandang hapon po sa ating lahat, sir, ma'am.
Once again, sir, thank you so much for your comprehensive information and discussion that you shared with us. Saludo po kami sa lahat ng ginagawa ninyo para sa ating area of responsibility, sir. Hanggang sa muli po, Sir.
Maraming salamat po.
Thank you so much. And with that, mga kaibigan, yes sir, mga kaibigan, sa ngalan po ng aming Commanding General Philippine Air Force, Lieutenant General Arthur M. Cordura, Philippine Air Force.
Sa ngalan din po ng aming Commander, Air Mobility Command, Major General Ramil G. Oloroso, Philippine Air Force.
At sa ngalan din po ng aming Wing Commander, Tactical Operations Wing Central, Brigadier General Moises L. Micor, Philippine Air Force. Ako po si Second Lieutenant Lovelyn A. Ramirez, Philippine Air Force.
Ako po si Staff Sergeant Kathleen B. Canco, Philippine Air Force.
Maraming salamat po sa inyong suporta at pagsubaybay. God bless, mabuhay po tayong lahat and keep safe everyone.